Yan mga idol, panibagong spot, panibagong adventure again. Kailang against the light yata ako. Pero okay lang yan, okay lang yan. Kakuha natin yan. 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 Ang ganda ng tubig idol, oh. Pagkatapos ng mga baha-baha na yan, maganda. Kaya okay lang yun. Para kahit papaano eh, hindi siya mabulabog ng dire-diretso. Yan, set up lang ako saglit. Oh, ganda ng lugar mga lodi. Yan, diba? Atas ko kayo konti. Malapit ka masyado sa akin. Yan, ganyan, yan. Yan. Okay, dali lang. Yan mga idol, syempre maraming maraming salamat sa patuloy na suporta mga idol. Sa walang sawang suporta. Sa mga ang tawag doon, nagpa-follow sa ating FB page. Yan, syempre maraming maraming salamat. Sana maswertehan natin dito. Tatlong araw na umuulan mga idol. Tatlong araw. Kaya, yan. Sana maswertehan natin para kahit papaano. Kaya ng dati, di ba? Makapag-uwi ng mga pang-ulam. Yan. Yan. Ingat lang mga lodi, ingat, ingat. Dahil mukhang malakas ang mga ulan tuwing hapon. Yan, ingat, ingat mga idol. At abangan natin kung anong laman ng sapa natin na to. Okay, standby na, standby. Wala akong patungan. Standby lang, standby. Ito, ito yan. Ito. Standby lang, standby.
Ang laki, oh. Oh, laki, lodi. Oh, laki. Ang laki, lodi, ang laki. Ang laki, ang laki, laki. <laughs> Ang laki. <laughs> Ang laki, lodi. Ang laki. Alright. Alright, idol. Alright, alright. One sorry, one sorry. Uy. Uy. Ay, bumalik. Sayang. Sayang yun, idol. Alright. Grabe, ang laking hito. Ang laking hito, mga idol. Oh. Oh. Alright. Alright, alright. <laughs> Ang laking hito ng pangalawa natin. Alright, mga lodi. Ay. Alright, mga idol. Alright, ang laki. <laughs> Ang laki, oh, ang laki. Oh. Ay, ito. Tanggalin natin ito.
Yan, idol, tinatanggal natin yung tusok niya kasi kuwan yan, delikado. Delikado pagka nadali tayo niyan. Kailangan mong putulin. Yan. Okay, okay, okay. Oh, oh, oh. Oh, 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 mamay, oh, mamay. Alright. <laughs> Ayos. Tsamba. Tsamba ako ng pinuntahan. Alright, alright, alright. Yun na, idol. Makulimlim na naman, mga lodi. Makulimlim na naman. Hindi na naman tayo. Basta natin. Ito na naman, mga idol. Ito na naman. Oh. Lodi, ito na naman, lodi. Tanggalin natin yung kuwan. Tanggalin natin. Uy, tumakbo. Tumakbo. Natanggal talaga yan. Natanggal talaga ito, lodi, para kuwan. Para hindi na makasakit. Yan.
Oh, hito na naman, Lodi. Hito na naman, hito na naman. Oh, grabe naman hito yan. Lagi na lang hito. Hito na. Ayun, hito na naman, Lodi. Grabe, puro na lang hito. Tatlong hito na tayo. Yan mga Lodi. Biglang dumilim. Bawi tayo next time. Hindi ko na patatagalin to kasi tag dun. Mahirap na maabutan ng ulan dito. Malayo-layo pa yung lalabasan natin. Okay. Talagang tumaas siya. Kaya puro hito ang kwan. Hito sa isang malaking tilapia ang huli natin.
Ay, idol. Oh. Oh, yan lang mga huli natin. <laughs> Oh, apat na tatlong tilapia. Ay, tatlong hito. Ayan, tatlong hito sa isang tilapia. Yan lang yung huli natin mga idol. Okay na, good size naman lahat, good size. Kaya kailangan natin umuwi muna. Huwag natin patagalin to. Kasi talagang pahirapan pa. Kaya kailangan nang natin bawi tayo next time. Bawi, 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 bawi. Pagka, kuwan na. Biglang dumilim. Wait na, malakas ang ulan, malalakas ang ulan dito. Kaya kailangan natin sumibat muna. Diba? Mahirap na. Yan, syempre salamat mga idol sa patuloy na suporta sa ating YouTube channel. Yan, thank you, thank you. Sa mga bago sa FB page natin mga idol, maraming maraming salamat. At sa mga sumusuporta sa atin sa FB page, yan, thank you, thank you. Yan, kailangan natin exit mga idol. Natin, baka siguro hanggang sa kuwan na lang to. Balik natin siguro mga susunod na araw pa bumaba ng konti para kahit papaano eh may makuha tayo, makukuha tayong iba-ibang mga klase ng isda. Oh, kalatag pa ako. Ang dumilim. Ayun na, mahangin na mga idol. Mahangin na, kaya kailangan ng umuwi. <laughs> Kailangan ng umuwi. Ayan, kailangan na natin umuwi. Nasira pa yung bag ko. Nasira pa, wala na yung zipper niya. <laughs> Yan. Okay. Ayan, bag na rin natin to para hindi na makatakas. Ayan idol, oh. Oh. Okay ba? Okay ba ang ating huli ngayon mga lodi? Okay, stand by, stand by lang. Maraming maraming salamat. God bless.